Yan yung palayan, ito yung medyo ano, madalang na palay. Tsaka yun, yung unahan na yan, oh. Yung kaunti lang na yan ang medyo madalang. Tsaka to, itong nasa harap lang na to. Yan yung hulipan. Pero sa unahan okay naman, oh. Tsaka dyan, oh, okay na. Okay yung tubo ng palay. Kapal. Yan. Okay naman siya. At yung tubig niya ay tama-tama lang kasi gumigitak-gitak pa yung ilalim eh. Hindi pa masyadong ano. Yan, okay naman yung palay. Medyo may laka lang na konti doon. Yan, tingnan natin. Yan. Oh. O yan, yung konting madalang. Oh, bukod dyan. Oh, pinig naman na siya, oh. Yan, pinig na. Yan, konti lang na yan. Oh, tapos itong konti na to. Oh, yan. Yan lang yung hulipan. Hmm, sabi niyo yung kantuhan eh. Yan lang yung hulipan konti na yan. Maganda naman yung tubo ng palay. Oh. Mm. Okay naman. Yan sa amin. Ayan na, nay, oh. Konti lang naman yung hulipan niya. Marami na makukuha na ano, pang hulip na palay. Yan lang naman yung hulipan, oh. Konti lang naman, oh. Yan lang sa gilid. Tapos yung nasa may kanal-kanal na tiga-gilid-gilid na yan. Tapos yung konti na yan sa gitna, oh. Yan yung konti na yan. Yun lang. Tapos yung konti na yan na sinagsilag, oh. Wala na, oh. Okay naman siya. Wala nang laka-laka. Dito lang sa bandang una.